Alam mo ba, ang simpleng dahon ng papaya sa bakuran mo pwedeng maging natural na pang-alagang pangalusugan? Oo, hindi lang prutas ang mabisa, kahit ang dahon nito ay nagtataglay ng lakas na kayang makatulong sa katawan. Tara na, kilalanin natin ang mga benepisyo ng paggamit nito. Ano ang dahon ng papaya? Ang dahon ng papaya ay kilala sa mapait nitong lasa, pero ang kapaitan na yan puno ng nutrients na mayroon itong papain, alkaloids, flavonoids at antioxidants na nakakatulong sa pag-repair ng cells at pagpapatibay ng katawan. Kaya hindi nakapagtataka na ginamit ito na tradisyonal na panggagamot. Pangpalakas ng immune system. Dahil mataas ang antioxidants, tumutulong ang dahon ng papaya pang-boost ng resistensya. Perfect sa panahon ng ubo, sipon at pagbago ng klima. Panglinis ng katawan, detoxifying effect. Natural compound, ang dahon ay tumutulong mag-flush ng toxin sa atay at dugo na kayang ginagamit bilang isang detox o tea juice. Pangpababa ng blood sugar. May mga pag-aaral na nagpakikilala na nakakatulong ang dahon ng papaya sa pag-manage ng blood sugar level dahil sa insulin mimicking properties. Pero siyempre, hindi ito pamalit sa gamot, pantulong lang. Pangtulong sa digestion. Kung ikaw ay bloated, constipated o mahirap tunawin ang pagkain, nakakatulong ang papain enzyme na ang dahon ng papaya sa mga maayos na digestion. Para sa kidney skin o para sa healthy skin, tumutulong sa pag-repair ng skin cells. Marami ang gumagamit bilang panghugas sa balat sa may acne, rashes o allergy. Pangpabawas ng inflammation. Ang natural na anti-inflammatory properties nito ay nakaka-relieve ng pananakit ng kasukasuhan at kalamnan.
Papaya leaf tea. Paano gagawin? Hugasan ang 3 hanggang 5 pirasong dahon, pakuluan ng 1 litrong tubig sa loob ng 15 minuto. Inumin kapag malamig. Gamit pang detox, panglabas ng immune system at pang digestion. Papaya leaf juice. Dikdikin o i-blender ang dahon, tapos salain, uminom ng 1 hanggang 2 kutsara lamang. Paalaala, napakapait kaya haluan natin ng pulot o tubig. Pangpahid sa balat, dikdikin ang dahon, ihalo sa konting tubig at ipanghilot o ipahid sa mga rashes o insect bite. Mga safety reminder, hindi recommended sa buntis, may ulcer o may allergy sa papaya. Kung may iniinom kang maintenance, huwag, mas magandang kumonsulta muna sa doktor bago inumin ang papaya leaf juice tea. Ganito ka-powerful ang dahon ng papaya. Isang simpleng halaman pero puno ng benepisyo para sa katawan. Kung gusto mong ang ganitong natural na kaalaman, don't forget to like, follow, and subscribe. Marami pa tayong mga pag-uusapan tungkol sa mga halamang gamot. Ingat at healthy day sa lahat nating mga ka-followers.